Ozamis is city of Misamis Occidental. Looks na magtano ka nato karon. Pinaagi sa Facebook page YouTube channel sa AONC. May adlaw. Ako si Dazid Humotikson. This is Ozamis today. sa tuwang mga headlines. Governor Waminal gipangunahan ang pagpanindot pa sa Asinso Global Gardens. 3 anyos nga batang babae malampusong na operahan ang sakit sa kasing-kasing tungod sa tabang ni Congressman Andu Waminal. Mga p nga bago lang midawat sa baboy ingon nga livelihood assistance gikan sa Asinso Usamis Administration gipahimang nuan aron makalikay sa African Swine Fever. GEFI Melendres Realty Service gipadala og notice uban ang cease and desist order tungod sa giingong paglapas sa mandato sa DHSUD. 4,000 ka mga estudyante na enrolled sa Osamis City National High School alang sa school year 2023-2024. Paspas nga pagserbisyo sa Asenso Osamis Free Hospitalization Program naghatag kasulbaran sa kikinhang ng tabang sa bayronon sa hospital. Ug karon na mga sa Osamis today. Governor Waminal gipangunahan ang pagpanindot pa sa Asenso Global Gardens. Personal ni pangunahan ug nangunay gayud sa pagpanindot pa sa Asenso Global Gardens sa Huyuhuy Itanggub City si Governor Henry S. Waminal uban ang mga sakop sa Asenso Misamis Occidental Administration uban si Vice Governor Rowena Gutierrez ubesangguni ang panlalawigan members ang tinatibukan sa maong balita ni Inhol Paul. Personal ni Pangunahan ug inangunay gayud sa pagpanindot pa sa Senso Global Gardens sa Huyuhui Itanggub City si Governor Henry S. Waminal pinaagi sa pagpananom ug mga bulak uban ang mga sakop sa Sen Misamis Occidental Administration, uban si Vice Governor Rowena Weng Gutierrez ug isang guniang panlawigan members, gipangunahan ni Governor Henry ang pinakauna nga PGMO plant run nga gipahigayon adlaw nga Webes, September 7, 2023. Ang plant run usan sa mga highlight activities sa pagsaulog sa probinsya sa Misamis Occidental sa 123rd Civil Service a month ang Ascenso Global Gardens o sa lamang sa mga premier destinations nga makita o inyong masuruyan sa Misamis Occidental nga padayong gidevelop ni Governor Waminal ug sa Ascenso Misamis Occidental team o banang tumuong tumong nga ang probinsya mahimong usa sa top 5 tourism destinations sa Mindanao. Alayo ni sa 5M's vision sa administrasyon sa very hard working governor nga mga misa-mis magbuyong malinawon, malambuon ug malipayon. So, sa usa ka 2-minute video presentation, gipangunahan ni Governor Henry uban si Vice Governor Wang ug board members Donna Iog, Roseanne Marie Paylaga Alicia Ann Pau, Luida Alcalde, Eduardo Sebedo Calvin Etito De Sina, Juan Di Vinya, Agnes Villanueva, Henry Estanio, Jeric Rizon ug Nemesio Lahaylahay -lahay, ang pag-imbitar sa tanan dinhi sa probinsya aron makita ug masulayan ang atong gi-offer nga showcase sa nindot nga mga talan-aon, pagkaon ug activities para sa tanan. Tres anyos nga batang babae malampusong na operahan ang sakit sa kasing-kasing tungod sa tabang ni Congressman Ando Waminal. Ang iyang pagkamanghiyatagon o pagkamatinabangon ang pinaka sa dalaygun ng mga hiyas ni Sammy sa 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando F. Uwaminal, ang founder sa Asenso Ozami's Free Hospitalization Program in private and public hospitals nga na binipisyon na karoon sa dosidosen ng pamilyang misa mismo. ni Bernal Texon ang maong balita. Ang kinitibukan sa iyong report ni Nga Balita ang iyang pagkamaghihatagon o pagkamatinabangon ang pinaka sa dalaygon ng mga hiyas ni Misamis Occidental 2nd District Congressman Sanso Fernando Ando Puentes Waminal, ang founder sa Asinso Osamis Free Hospitalization Program in Private and Public Hospitals nga na na karoon sa dusi sinang pamilyang misamisnons Nons. O usa sa mga pamilyang pinakaulahing nakabinipisyo sa pagkamatinabangon ni Congressman Ando og nahupo kasupayan sa ilang gibati nga problema ang pamilya sa magtiayong taga Puruksays Banyadiro Osamis City na sila si Mr. and Mrs. Gladimia Mutia Gadiano o Pilisardo Pakit Gadjano ang ginikanan sa 3 anyos nga bata nga si Honey Glaze nga may congenital heart disease patent ductus arteriosus kung PDA nga malampusong na operahan sa espesyalistang doktor sa Philippine Heart Center Quezon City nga si Dr. Jean Antonio G. Villarreal Salamat! Salamat ni Salamat! Salamat. <laughs>

sumala sa mga eksperto ang patent ductus arteriosos kung PDA o ugat sa kasing-kasing sa bata nga nagkonekta sa aorta and pulmonary artery samtang anaapa sa tangguangkan sa iyang inahan. Ang PDA dihang natawo na ang bata musirado lamang sa iyang kagolingon pipila kaadlaw human siya mahimugso o nga normal. Pero kasagaran sa mga premature babies, dili mo sirado ang nasangpit nga ugat nga magdulot sa wala gikinahanglang kusog nga pagbulog sa dugo, padulong sa baga sa bata. Ang bata nga may bukas nga patent ductus arteriosus sama ni Honey Glaze ang dali lamang maluya bisan kung mukaon, muhilak o magdula-dula. Usa sa mga pamaagi sa pagtambal sa mga premature infants para musirado ang nasampit nga ugat o ang pagresita sa prostaglandin inhibitors sama sa indomethacin. Diin kini nga tambal mao'y muayuda para musirado ang bukas nga ugat sa kasingkasing -kasing sa mga puya. Para sa mga bata nga may PDA heart problem sama ni Honey Glaze ang rekomendasyon sa mga doktor mao ang surgical procedure nga gitawag og patent ductus arteriosus PDE occlusion katayuan sa nasangpit nga operasyon nga masirado ang ugat para maeliminate ang excessive blood flow paingon sa baga Ingon man, manormal na ang pagdaloy sa dugo paingon sa kasing-kasing sa bata. Apan ang problema, Nagkinahanglan og dakong kantidad nga salapi para maoperahan sa mga espesyalista sa Philippine Heart Center ang 3 anyos nga bata. Maayo na lamang kay ana mga tao nga may bulawanong kasing-kasing sama sa pamilyang Waminal, ilabi na ni Congressman Ando Aminal nga andam kanunay sa pagtabang sa mga tao nga nanginahanglan og panabang. Salamat kayo, sir, sa inyong tabak, ma'am. Tapos, tapos, na ni Waminal. Tanan niya ako, ah, businessman sa Waminal. Congressman. Mayor Indy, salamat po sa na, kayo sa tabak na mo. Nalipay kayo, mga, naka, kung anak-anak, naman na nag-upira madiri uh, na may mag-uul, mabalahak ba, ka, na mawala ang mga anak, kayo na kuwan na siya, natambalan na siya, na kuwan na, na gita ang anak, na operahan na dito ang anak, na surgery, na procedure na din siya sa mga doktor sa Philippine Health Center, salamat kayo. Agusto 18 ng Tuiga, malampuson nga naparahan ni Dr. Jane Antonio G. Villarreal dito sa Philippine Heart Center, Quezon City. Ang 3 anyos nga bata nga si hani hey, Honey Glaze Mochia Gajano. Hi, Honey Glaze! Oli na mo. Oli na mi ko sa ko ni Governor Henry Waminal sa uh, Katong Higitagaan. Pag may uh, niya GL na uh, 30,000. Salamat kayo. Then, okay na kayo kung anak karon, Sir, niya, <laughs> yeah, nalipay po ko kay kanang ng na recovery sa akong anak. Karon, pusog na siya makaon. Makadula-dula na siya ka. Uh, Dilibi mahadro ka po yun. Nagli tawa salamat kayo dahil sa tanaw sa tanan nga kuan ng sa usamis o sa misamis sa nga ang congressman o sa mayor o Sir Sancho, salamat mukabat sa 410,829 pesos and 05 centavos ang total bill sa operasyon sa bata. Pero gikaltasan kini og 13,500 sa Pell Health busa mukabat na lamang sa 356,971 pesos and 24 centavos. Nakip sa giabaga pagbayad sa opisina ni Congressman Ando Waminal ang pamasahe sa pamilyang Gajano sa ilang gisakyan nga barko ug eroplano padulong ngadto sa Metro Manila rela og pabalik din sa Osamis City ang pamasahe sa eroplano og barko mokabat sa 17228 pesos and 45 centavos gibayaran usab ni kong Ando ang hotel accommodation sa pamilya nga mokabat og 22245 pesos and 33 centavos lakip na niini ang medicine and other hospital needs nga mokabat sa 3258 pesos and 52 centavos Disyolder usab sa opisina sa ato ang kongresista, ang mail kung pagkaon, transportation and other expenses sa pamilya mukabat sa 8,734 pesos and 19 centavos na total sa 51,466 pesos and 49 centavos. suma so total ang nagasto sa opisina sa ato ang kongresista para mapatambalan ang nasangpit nga bata nga si Honey Glaze mukabat sa 408,437 pesos and 73 centavos alang sa Osamis Today. Ako si Bernard Dixon. Dagang salamat, Bernard. Mga pihuds nga bago lang midawat sa baboy ingon nga livelihood assistance gikan sa Senso Osamis Administration gipahimang nuan aron makalikay sa African Swine Fever. Marport si Leon Human gidawat sa mga pigwoods conversion who use drugs ang mga hybrid piglets o baktin, chicken o kanding ingon nga livelihood gikan sa Asenso Osamis administration atong At si Tim Richete dito sa barangay Kapuka Proper Osamis City. May hatagilayon o pahimang no si City Veterinarian Dr. Evelyn Sunico ilabi na kanto na kadawat o baktin aron manikayan nga kini magkasakit o manikayan nga matakdan sa sakit nga African Swine Fever kung ASF Gipahayang ni Dr. Suniko nga kinanglan nga nakasulod sa usak at tangkal ang ilang binuhi ng baboy aron mas daling malimpiuhan, ingon man ang palibot. Diha manikayan ang sakit nga mutakboy ug mas nindot ang pagtubo sa mga mga baboy. Kung itandi diha ihigot sa ilalom sa punuan sa kahoy ang ilang binuhing baboy nga diin magsagol ang mga hugaw o dali usab matakdan sa sakit o kinimatambalan man gani Apan dugay kaayo maulian matutpan ni Dr. Suniko. Kung naatay tangkal, mas malimpyuhan na to pag ayo ang ato ang tangkal, malimpyuhan na ang surroundings din ha, sa sulod. Pero kung ato ang baboy, gihigot-higot di lang diha sa ilaw sa mangga, no? O oh, pagsagol man liha, di ha, pagsagol man liha, sa yuta, ka ihi o ang yuta. So, niya to ang ito lubog ang kanang baboy. So, pwede kong gawa. So, sa panahon na magdaot ang baboy, paglisod po ka ay may uktambal. Kay gatambal ni, eh, pero to arang niya hapon ito kalubog-lubog sa ugal So, paglisod yung uktambal, dugay ka ay maulian. Gidog ang pani ni Dr. Suneko nga kung akong ugaling magkasakit hangtod nga hikabsan kini sa kinabuhi, kinahanglang ipahibanlo sa barangay officials o kaha sa ilang buhatan. Sumala pa niya nga kayod patiwasan ug ihaw ang namatay ng baboy o kinahanglang ilubong gilayon kini aron malikayan ang sakit ng African swine fever. Ayaw niyo din yung tiwasa na na. No? Labi lang pag kita ninyong halula na na. Ayaw niyo tiwasa ang baboy nga taonan ninyo, lapaon ayaw. Ilumpok diretso. Ayaw ninyong lumaan ha? Ilumpok diretso. Kaya naman, para ma-prevent dato ng ginaingon ng ASF. Ha? Kinahanglan, ilubong nyo tayo. Kinahanglan, lalong-lalongkot ang lalo, lalo, pagkalubong para dili kanang kay sa mga erok. Matod pa ni Dr. Suniko nga kini ang bisik nga buhaton aron makalikay sa mga sakit ang ilang binuhing baboy ilabi na ang ESF kay hasol kayo kung ugkaling musulod sa atong dapit ang maong sakit. Busa sumala pa ni Dr. Suniko kinang na mag-amping ang tanan og ipahibalo sa ilang buhatan kung makasinati nga magluya ang ilang binuhing baboy. Tinahatan itang tanan mag-amping sa mga Uh, manalap mga livelihood program, kaming livestock livelihood program among gihatag sa, sa inyo ha. Kung naa mga problema bahin sa sakit, adto ito mo sa opisina kay nami na mga teknisyan, na amin mga veterinaryan, mo, andam mo, hatag mo service sa inyo ha. Kaya nung duman, nga mag pa lamang ni Pagwaso Usaka, importanteng phrase statement, si Sinakaban Mayor Delio Luod kalabot sa dinalian ng mga lakang aron mabatukan ang epidemya sa African Swine Fever sa munisipyo tungod sa virus nga naghulga sa lokal nga populasyon sa baboy sa maong lungsod. Si Mayor ang Municipal Animal Disease Task Force milihok aron mapanalipdan ang komunidad may pagwas na usab si Misamis Occidental Governor Attorney Henry Waminal o Executive Order Number no. 8 060 Series of 2023 nga gipirmahan ni atong Adlon Pernes nga naglatid sa higpit nga mga regulasyon nga nagdili sa pagsulod o pagdala sa mga buhing baboy si Milias Baboy o guban pang mga produkto sa baboy din sa atong probinsya aron mabatukan ang hulga sa African Swine Fever din ni sa Misamis Occidental. Alang sa Usamis Tsuri, ako si Leon Shio Salamat ni -E JEFI of Melendres Realty Service gipadalhan ng notice suban ng cease and desist order tungod sa paglapas sa mandato sa DHSCT. Anyang report. Gipapanubog sa buhatan sa Department of Human Settlements and Urban Development kung DHSUD ang JEFI Melendres Realty Service. Nga gipanag ni Mr. Joel A. Melendres nga may office address sa Tiguma Pagadian City. Based on notice of alleged violation with cease and desist order ngipadalasa DHS-EUD pinitsahan og August 24, 2024 ug gipermahan ni Regional Director Ariel B. Abragan, nakatatak notice ang name of project no project name location Labo Ozamiz City ug license to sell a number none Sumala pa sa DHS-UD base sa evaluation o pagberipika sa ilang mga records, nakita ang musunod ng mapaglapas sa nahisugutan ng realty service, selling without certificate and a license to sell tungod sa nakitang violation sa JEFI Melendres Realty Service, gipagawas sa DHSUD ang notice and orders nga nagmando ni ini sulod sa napulo ka adlaw gikan sa pagdawat sa mga notice sa pagsumite o sa kasorn declaration nga nga dili kiniangay pahamtangan og sanction tungod sa gihimo mga violations ug sa cease and desist order kun paghunong sa gihimo nini nga pagpamaligya sa lote o house and lot e packages hangtod ngatugutan tugutan sa DHS Ang dili pagtuman sa mga mandato nagpasabot sa pagpahamtang sa mga administrative sanctions ubus sa kasamtangang mga balaod. Kelimdumman nga una nang nagpasidaan ang lokal nga panggamhanan sa Ozamis City ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry Indef Waminal Jr. kabahin sa mga developers ug real estate dealers nga padayong namaligya sa mga housing lots ug housing units nga wala may comply sa mga requirements gigmando sa balaod nag auhag ang LGU Ozamis sa publiko nga mag mabinantayon o naghatag igiya nga sundon aron makalikay nga mailan. 4,000 kamay estudyante na enroll sa Ozamiz City National High School alang sa school year 2023-2024. Itutukan ni Glenn Ray Ruluna Roluna ang maong balita ang niyang report. Atul sa unang simana sa pagbuka sa school year 2023 to 2024 na himong nagmalinaw ng maayo ang pagkahanay sa mga estudyante sa Uzami City National High School taliwala sa mga adunay late indroli sa pandali raw sa kininahatagan ng pagtagada sa mga karaguan sa nasang pitatulungaan atul sa interview sa Asenso Uzami's News Channel ng Tony OCNHS Principal Lelewet Abamonga iyang gibutyag na mukapin sa 4 mil ka mga estudyante ang nakapa sa maong nga tulunghaan sa Uzami City National High School gikan sa Junior High School hangtod na sa Senior High School lakip na niini sa mga special programs nga ilang gipang offer sa nasangpit na tulunghaan. Ah, uh, ni kabat nakita og 4917 as of yesterday. 4917 nga nag Ah, uh, niini ni ini ang atuang junior high school nga adunay 3163 nga enrollees and also sa atuang senior high school nga adunay 1754 nga mga enrolled learners. Ang nasangpit na ihap sa mga endroli sa OCNHS gidahuman na nila si ni Ma'am Abamonga tungod sa daghang mga public schools ding Dakbayan nga nahimo ng integrated schools o nahimo ng accessible sa mga kabataan ilabi na o ganaara sa ilang barangay. Apan bisan pa pamanini ado gihapoy mga kabataan nga gusto nga mutungha sa City High tungod usab sa mga special programs sa nga gitanyag nini o dili sa pwede nga dili kinidawaton sa tulungaan maong ubay ubay hapon ang ilang nadawat nga mga enrollees. Tapos nagsigi pa panawat panawat karon og mga enrollees. No? Mm -hmm. Ang kuan karon sir kay at uh, tungod sa giopen nga mga IS, na Integrated School. So naagoy kanang posibilidad unta nga musos pa gyud unta ta. -ta. <laughs> mm -hmm. Pero ni aman mo anhi man mo dangop man sila sa City High kay mas nindot ang City High and aside katong mga bata pod nga ingon nga gusto pong nang transfer o unsay ilahang kwan dito sa laing school like sa tuwang silingan diri nga school ang malaubang and then sa annex ni ama na to so katong imo nakita ka gikan to siya transfer ito siya gikan sa annex gitagaan na to siya og um room gistoryahan na to siya sa teacher siya syempre og sa head anong mag magtransfer pa Dito naman siya, dito na lang unta sila motiwas. Pero, malagi, di man manta dapat mabalibad, so among gikater. Pero nay mga kondisyones nga magbinuta na ay. <laughs> <laughs> mga nanay magbinuta <laughs> na tong mga anak. <laughs> Super smooth at dagat sa to ang. Kaloy sa Dios, maayo kaayo. And thank you sa PNP nato kay ganihan, nakita ni mo oh. sir no, sila every day na visibility of the satong PNP makita gid nato ibin ang atong barangay. Napud sila diha ang mga traffic enforcer na sila sa gawas. Daku ang pagpasalamat sa OCNHS heads o faculties ngadto sa Asenso Uzamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Atty. Indy Wominal Jr. tungod sa bugos kapaghatog suporta nini sa lang tulungaan sa bisan unsang mga pamaagi o gikinang lano nila. Susamang pagpasalamat usab ngadto ni Congressman Ando Wominal o Governor Henry Wominal sa mga proyekto nga gipapunduhan nini sa lang tulungaan ilabi na sa mga school buildings nga karon na pahimusla na sa tulungan Oga sa mga estudyante ng hamugaway na sa ilang pag -skwela. Ang edukasyon o sa mga gihatagan o pagtagad sa asenso o sa administration tuwad kay makahatag kinigdakong katabang alang sa matag pamilyang o zamis nun sa labi na o magkahuman sa kolehiyo Oga mga kita o maayong nga trabaho kanilang, nga mo'y magdala kanila ngadto sa pag-asenso. Yan yun na to, to, mga ginikanan nga magtinabangay ta para sa ato ang mga learners and then ato silang i-guide og exactly. sakto dili na to pa absinon para dili nila malipaot ang klase pero in kaso nga og dili pwede sa health din ayo lang pud og pugsa but i-inform gud nato ang ato ang mga magtutudlo regarding sa maong sitwasyon now salamat kayo for trusting Ozami City National High School kay para sa edukasyon sa inyong mga kabataan So, again, magtinabangay ta para sa kalambuan, kalampusan sa itong mga bata. Alang sa Uzamis Today, kini si Glenray Rulula. Sa Asenso Ozamis Free Hospitalization Program Update, paspas ng nga serbisyo. Sa Asenso Ozamis Free Hospitalization Program, naghatag ay kasulbaran sa gikinahanglang tabang sa Bayronon sa ospital. Mayroon is si Marianne Lumapas. Padayon nga naghatag sa panginahanglang pinansyal sa mga usamis nun, ilabi na sa panahon sa emerhensya ang Asenso Usamis Pre-Hospitalization o Boyal Assistance Program nga gilusad sa kanhi administrasyon ni former Usamis City Mayor o karon Congressman Ando Wominal nga gipadayon usab ni Mayor Attorney Henry NDF Wominal Jr. Emosyonal nga gisaysay ni Dayamara Lee Voluntad, 29 years old, nga taga Banyadiro, Usamis City nga na-admit sa Faith Hospital ang iyahang igsuon nga si Irene Goody Garcia, 33 years old, tungod sa obstructive Uropathy. Tungod ni ini na problema kaayo sila kun asa makapangita og ibayad sa ilang hospital bill nga mikabat kayod sa kandidat sa 159,135 and 54 centavos. Mao nga sa unang higayon, biduol siya sa buhatan sa Asinso Usamis free hospitalization program. Gidugang pa niya nga dako kayo iyahang pasalamat sa team Asinso Usamis sa dakong tabang o sa paspas nga servisyon ini o humana sa niya nga na zero balance ang dako kay niyang excess bill na hatagan ngayon o kasulbaran ang iya ang iyahang gihambin na problema sa bayronon. Na ako diri karon para mga tabang sa asinso kaya ako magulang na hospital mangguden din pero dako kayo siya bill so na tabang ni mayor sa tibok asinso team. <laughs> kuan siya ka ng bato sa kidney. Then kinahanglan na dyan siya operahan kayo. Dili maoperahan, ma-complicate man. Ang bill sa hospital is kuan 159,000 159, 159 000, in which na zero dyan siya. Og, dako dyan kayo kang mayor ug sa Tibo Kasinso team kay Ang butog asa magkuha ng kwarta kay wala. Ultimo rapod mi, wala sa iba na wala wala pud mi wala pa papa o mo na mo nang wajo mi kabalog asa mi mangayo og kwarta para itapak ani na kuan kanang tambal ni nag na na dako jud pasalamat first time jud ni kay karon pa naka encounter naka kuan nga maingani ani bitaw o kira jud kaayo, grabe paspas ra pud pas, pas, kayo lang serbisyo dali ra kayo within a day na humana na jud tanan Okay, di Dako kaayo, sir. Uy, kay, ubot, una -una, una. Ah, na una una-amang kamangita ng 149,000. Wala, wala, kay trabaho. Amang ah, kamangitaan na. Sa, salamat yung kaayo, mis among mayor diri rin. Diyo, may nga siya, diyo, among gi-suportaan. So, sa sugod, so pag yun. Mapasigarbohon kay mi pasalamat si Dayamara ni Mayor Attorney Andy Wominal nga sama niyang ultimulang sa pagkatao nga natabangan gayud siya sa Bayronon sa Hospital. Lakip usab iyang gipasalamatan si Governor Henry Wominal o Congressman Ando Wominal nga sukad sa implementasyon ni ini nga mga programa, libuan na ka mga usamis ang nakabenepisyo ni ini. Akong pasalamat ni Mayor Indy Kangkong o kang Governor Wominal kay ilang ming gitabangan mga ultimo intawon na na zero balance tungod ani inyong programa nga asenso unta dili ni magbag-o og padayon ra gyapon nga mosuporta sa mga katawhan nga kabus nga walang wala gyud dako jud tabang as in dako jud kaayo alang sa usamis today ako si Marian Lumapas Salamat, Mary Ann. Ang Ozamis ay today, hatod ka as a public service feature sa Asensa Ozamis News Channel ubus sa pagmala sa LJ Ozamis, pinagi ni Mayor Attorney Henry in Waminal abdominal issue niya. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages kung ando ang nal at turn ni sa Waminal o Asenso Ozami's news channel. And please subscribe to the Asenso Ozami's YouTube channel. Sa ngalan sa kitibukang Asenso Ozami's news channel team, Leon Shaw Midal, Yuberto Texon, at Donny Dicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Makjul Malinis, Mary Ann Lumapas, Zander Delirig, si Glenn Ray Roluna, sa Misamis News Network. Ako, si Dazil Humua Texon. Daghang salamat. Padayon Asenso Ozamis. Asenso Segundo Distrito. Asenso Misamis Occidental.